Pinaliwanag ng creator ng Hunter x Hunter kung bakit may pagputol sa itim na kulay sa mga huling sandali ni Meruem. Kasama sa mga alaala ng mga tagahanga ng Hunter x Hunter ang pagtatapos ng Chimera Ant Arc bilang isa sa mga tanyag na sandali sa serye at sa mga manga sa pangkalahatan. At sinagot ng creator ang dahilan kung bakit ang mga huling sandali sa pagitan ni Komugi at Meruem ay may mga putol na itim na panel bago ito tuluyang matapos. Ang Chimera Ant Arc ay umiikot sa isang paraan sa lubos na iba sa inaasahan ng mga tagahanga. At walang mas malaking tanda nito kundi si Meruem. Hinayang na kalaban na hindi maaaring talunin sa normal na paraan. Ngunit sa bandang huli, siya ay nasugatan sa pamamagitan ng isang mapanlinlang na pagsisinungaling na nagdulot sa kanyang pagkatao. Paliwanag sa pagkamatay ni Meruem, halos lahat ng mga layout ng panel ay itinakda bago o habang proseso ng storyboard, kapag ang tensyon ay pinakamataas na maaari, at ganito rin ang nangyari sa ideya na mayroong ilang pahina ng mga speech bubble sa mga itim na backgrounds na hinati ng pahalang, sinabi ni Togashi. Habang itinatanghal ang storyboard ng kabanata, naaalala ko ang isang bahagi mula sa Town of Evening Calm, Country of Cherry Blossoms, ni Fumiyo Kono na naaalala ko ang eksena bilang isang sunod-sunod na mga panel ng mga monologue sa mga puting backgrounds na hinati ng pahalang. Kapag binasa ko ito ulit, natanto ko na ito ay aking imahinasyon lamang at nagkamali ako sa pagkakalito nito sa mga panel mula sa ibang eksena. Sandaling iyon, nagpasya akong ituloy ang palitan ng salitaan sa pagitan ni Komugi at Meruem sa simpleng itim na mga panel. Patuloy pa ni Togashi. Pinaliwanag, karamihan sa mga tao mula sa henerasyon bago ang akin ay maaalala si Ashita no Joe kapag naiisip nila ang isang tanyag na eksena ng isang karakter na nagliyab hanggat maaari. Para sa aking henerasyon, si Roa mula sa Fist of the North Star ay magkakaroon din ng bahagi doon. Ang pareho nilang pagsama-sama ay ang kanilang paggamit ng isang teknikang shading na maaaring magdulot ng cross-hatching upang ipakita ang isang emosyonal na sandali. Pinaabot pa ni Togashi ang kanilang pagpapaliwanag tungkol sa kanilang pagtatapos. Palaging nais ko nang tanggapin ang hamong iyon at natupad ang aking nais sa dobleng pahina ng Komugi at Meruem. Tunay na nakakatuwa na ilarawan ang dalawang karakter na natagpuan ang kahulugan ng buhay sa proseso kaysa sa resulta. At kontento ako na nakamit ko ang dobleng pahina na iyon bilang kasukdulan ng lahat.
Ano ang nararamdaman mo tungkol sa pagtatapos ni Meruem at Komugi sa Hunter x Hunter? Ipahayag ang lahat ng iyong mga saloobin tungkol dito sa mga komento. Ngunit hindi ang pagkatalo mismo ang naaalala ng mga tagahanga, bagkus ang huling usapan sa pagitan ni Meruem at Komugi ang pinaka napansin, habang ito ay nagiging itim na mga panel sa kanilang mga huling salita sa isa't isa. Kamakailan lamang, ipinaliwanag ni Hunter x Hunter creator Yoshihiro Togashi sa mga tanong na isinagot sa dating miyembro ng Sakurazaka 46, Yumiki Seki, na napansin ni Togashi Troupe sa X, na siya ay na-inspire ng ilang klasikong sandali mula sa ibang serye upang gawin ang pagtatapos ni Meruem at Komugi sa parehong paraan.